Tara, boodle fight muna tayo while enjoying these classic Filipino favorites. Bawal ang maarte kasi magkakamay talaga tayo. Samahan niyo kami sa Apag Gamatan. Located sa may Baliti, San Fernando, Pampanga, along the highway lang to, malapit sa De La Paz. At syempre bago kumain, maghugas na tayo ng kamay.
Manos kung gamat ketang pipanwasan.
Very simple lang naman ang menu nila dito. Mostly yung mga Kapampangan favorites, lalo na yung masarap kainin ng nakakamay. Solid itong asadong matwa. Talagang yung parang luto ng mga lola nyo na siniserve sa handaan. And then meron ding pritong liempo na may sauce para sa mga mahilig sa putok-batok. Bawat meal pala dito, automatic na merong itlog na maalat, kamatis at pako. Para feel na feel mo talaga yung parang pagkaing baryo, di ba? Yan yung hinahanap ng marami sa atin. Nag-add on nga pala kami nitong talong at saka buro. Syempre, paborito nating mga Kapampangan yan. Sariling gawa nila itong malaking garlic longganisa. That was huge and meaty and so good na pa-extra order kami nito para hindi namin pag-agawan. Ito naman yung kanilang chicken pastil. Alam mo yung oil pa lang may lasa na. It's moderately seasoned, hindi matapang or maalat yung timpla. Nako, ngayon pa lang iniisip na namin kung sino yung mga yayayain namin pag nagbalik kami dito kasi nag enjoy talaga kami. Homemade din sa kanila itong pindang damulag. Alam ko marami na sa inyo nakakamiss nito kasi hindi siya common na sinaserve dito sa atin. Tapos meron din itong pork adobo na nagmamantika. And last but not least, tinikman din namin yung kanilang beef tapa na merong kapares na masarap na sawsawang suka. Homemade din yung iced tea nila, tapos best seller yung leche flan. Yun nga lang, out of stock na nagpunta kami. Ito yung mga kainan na sobrang feel good. Alam mo yung mag enjoy kayo nagkukwentuhan habang kumakain ng nakakamay, tapos timplang Kapampangan pa yung pagkain.